Magandang araw, malusog na araw, mapagpalang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Tayo po ay nandirito ngayon sa Boac Covered Court kung saan ay kasama po natin ang mga kinatawan at mga opisyales ng Philippine Dental Association Marinduque Chapter kung saan ay inumpisahan po nila yung motorcade kanina para po ito sa pagdiriwang ng ika-18 taong aktibidad ng kanila pong ito po yung tinatawag na National Dental Health Month. At nakapiling po natin ang Pangulo ng PDA Marinduque Chapter, si Dr. Clint Pernia, para magbigay po ng ilang mga impormasyon hinggil po doon sa ginagawa nilang aktibidad ngayong araw. Doc, eto makakasama po natin dito sa ating live feed ang kanila pong presidente, si Dr. Clint Pernia. Doc, ano po yung ginagawa natin ngayon na inumpisahan ho natin at naghandog po tayo ng banal na misa kanina, ano po, sa bayan po ng Mogpog, at kapag katapos po niyan ay tayo po ay inumpisahan natin yung motorcade. Ano po bang layunin ng ating ginagawa ngayon, Doc Pernia?
Good morning po. Ito po ay taon-taon nating ina-celebrate itong natawag natin na National Dental Health Month po. Basically, ito po ay para i-promote ang dental health for oral health awareness po. Particularly this year, ang theme po natin is brushing is a must kahit nakamask. And number 2, sinusupport po natin yung advocacy ng World Health Organization na #CommitToQuit. Ito po yung ating tobacco cessation po. So, anti-smoking campaign po. So, ito po ay buong buwan. Ito pong ginagawa natin ngayon na motorcade. Ito po ay kickstart pa lang po, kumbaga. So, asahan po natin na marami pang activities ang Marinduque Dental Chapter buong buwan ng Pebrero po.
So, Doc, ang buwan ng Pebrero ay nakatalaga para sa National Dental Health Month.
Yes po.
Okay. At isa ho sa mga gampanin ay para yung awareness na ginagawa po ng inyong chapter para maging aware ang ating mga kababayan sa tamang pangangalaga ng ating mga bibig, ng ating mga ngipin, ng ating mga dila.
Tama po.
Dok, ano maliban po dito, ano po yung mga gagawin natin? 'Di ba, nag-motorcade po tayo kasabay ng information education campaign. Ano po na ginagawa natin? Ano po pong binibigay ninyo? Dahil nakikita po namin, Doc, yung mga kababayan natin nahingi ng something from us. Ano po ba yung inabigay o inadistribute natin para sa kanila?
Meron po tayong mga pinapamigay na oral health kits. Kasama po nito yung may face mask po, mga vitamin C, kasama sa mga toothbrush, toothpaste, na mga regular na inapamigay po natin, mga reading materials po na makakatulong sa atin kung paano pa natin mapapaayos ang ating pangangalaga sa ating mga bibig.
Kasi ngayon po, pandemya, gustuhin man natin, eh, delikado po talaga mag-dental mission. So nakafocus po talaga tayo ay sa oral health education po.
Okay. So Doc, yung inumpisahan natin na motorcade kanina, saan-saan ho tayo daraan o saan-saan daraan itong atin pong ginagawang motorcade ngayon?
Okay po, so nag-start po tayo sa bayan ng Mogpog, then nandito tayo ngayon sa Boac. Ang next po natin ay sa Gasan. Pupunta po tayo before Gasan po pala, dadaan tayo ng Kapitolyo, and then sa jail po, sa Gasan, sa Buena Vista, and then ang last po natin ay sa Torrijos.
So, Doc, maliban po doon sa ginagawa natin na activity ngayon, ano-ano pa yung mga inaasahang mga gawain sa mga susunod na mga araw, lalong-lalo na sa buong buwan ng Pebrero?
Okay po. Sa susunod po na linggo, magkakaroon po tayo ng bike parade naman. Siyempre, bukod sa ating oral health, kailangan tinututukan natin yung ating overall health. So, exercise kumbaga po. So, another thing, karamihan naman po is mga online na po lahat ng ating mga activities bukod sa mga yon para maiwasan din natin yung mga big gatherings na pwede pa tayo mag-cause ng COVID. So, sa online po meron tayong mga toothbrushing activities po via TikTok. Meron po tayong oral health promotion. Ka-partner po natin dito ang Mama Nest Vlog. So, pwede po natin itong abangan. Monthly po, meron po tayong nilalabas na vlogs about dental health po.
And then, Doc, ano po ba ang kahalagahan? Bakit natin kailangang ingatan ang ating mga bibig, ang ating mga ngipin, ang ating dila?
Well, of course, nagasimula po ang ating health sa ating bibig. Dito tayo kumakain. So, kung hindi healthy ang ating bibig, hindi rin magiging healthy yung overall na katawan po natin. So, importante po talaga yun.
Okay. Alright, thank you so much, Doc. At makakasama po natin si Doc at ang ilan pong mga opisyales ng PDA Marinduque Dental Chapter sa atin naman pong gagawing panayam sa kanila sa darating po na February 4. At mapapanood po yan sa local channel dito sa Marinduque. So maraming maraming salamat, Dr. Clint. Siya po ang President, Dr. Pernia, siya po ang presidente ng Philippine Dental Association Marinduque Chapter. At ito po, nakita na natin yung motorcade na po, ano, at yan po yung pinangungunahan ng Philippine National Police. At the same time, yung atin pong trompeta kung saan nandun ho yung nagpapaalaala sa mga gagawin po ngayong araw. At the same time, meron pong mascot doon. Makikita po natin yung mascot. Pakita natin direct para yung mga bata naman.
matuwa dahil meron silang mascot na nakikita po o nakasakay doon sa kanila namang sasakyan. Ano, ayan na po yung may mascot, may malaking ngipin, tapos yung isa may dalang toothbrush. Ayan. So ito po ipapakita natin sa ating mga kababayan dahil mamimigay po sila. Meron pong distribution na gagawin ngayon. Ano? Ito po yung pamamahagi ng mga dental kits para naman po sa ating mga kababayan, partikular dito sa Boac Covered Court. Ito po, pumila na yung ating mga kababayan. Actually, mga frontliners po yan na nag-asikaso sa atin kanina dahil kanina rin po ay nagpa-booster shot po tayo. Ano, <laughs> sinamantala po natin yung pagkakataon. So, ito po yung papamigay nila. Pwede ipakita natin. Ito po yung mga ipapamigay nila. Yan. So, ito may papamigay din po. Kahabahagi na ipapamigay. Yan. Marami pa pala. Ibinababa pa po yung iba. Tapos meron pong mga dental kits kung saan meron pong toothbrush. Tapos merong toothpaste. And then, ano pa yung mga laman nito? Tatanong natin kay Dr. Pernia. Ano? Dr. Pernia! Ito, Doc Pernia. Ayan, tatawagin ulit natin. Ito po, ano pong laman ito mga pinapamigay ninyo na dental kits?
So, meron po tayo dito toothbrush pambata, toothbrush pang adult, may mouthwash, toothpaste, meron tayo ditong vitamins, kailangan na kailangan natin ngayon.
Oh, importante ho yan, ano, Doc?
Opo, at syempre sabon po, pang hugas ng kamay.
Ayan.
At meron tayong mga reading materials. Pinapromote din po pala natin, sa mga hindi pa po nakakaalam, meron pong free consultation online ang public health dentist po ng Marinduque. So nandito po yung mga contact numbers ng mga pwede nating tawagang mga dentista po.
Oh, that's good to know dahil, Doc, meron yung Medical Dental Society na Medical Society naman, ano, meron silang e-consultation. Kayo rin pala merong e-consultation pero hindi aware yung ating mga kababayan, ano, pero ito palang pinapamigay nila, nakakasama po dito yung contact number para naman sa kanilang mga dental e-consultation. Importante. Tapos Doc, nakita natin meron ding mga hand, ano ba yan? Hand sanitizer po ba yan, Doc, na ipapamahagi rin?
Ito po is Prophy Paste. Ito po ay fluoride para sa mga bata.
Ah, okay.
Opo. So ginagamit po ito ng mga bata para magkaroon tayo ng mas healthier teeth po.
Okay. Alright, so samahan po natin si Doc sa pamamahagi ng mga dental kits. Ano po, para saan? Swerte naman, Doc, na makakatanggap dahil ang daming laman ng ating mga dental kits. Ayan na po. Nakasama din natin ang past president ng PDA Marinduque Dental Chapter, si Dr. Magturo, Dr. Magturo. At lahat po sila, ito karaniwan yung mga nakaputi po, mga dentista po yan dito po sa ating lalawigan. Ayan, pinapamahagi na po yung mga regalo mula po sa PDA Marinduque Dental Association o Marinduque Dental Chapter.
Yan. So yan mga kababayan ang kasalukuyang sitwasyon dito po sa Boac Covered Court kung saan ay namamahagi nga po ng mga dental kits ang Philippine Dental Association, Marinduque Dental Chapter sa kanila pong selebrasyon ng ika-18 taong gawain ng National Dental Health Month ngayon pong buwan ng Pebrero. So mga kababayan, antabayanan po dahil mula po dito sa Boac ay magtutungo naman po tayo sa bayan po ng Gasan, bayan ng Buenavista at bayan po ng Torrijos. Muli po kasama po si Director Mark Cesar Ola mula po dito sa bayan ng Boac sa Boac Covered Court. Tayo po ay magpapaalam pansamantala mga kababayan. Mabuhay po ang ating mga kasamahang mga dentista sa pagdiriwang ng kanilang National Dental Health Month. God bless po at lagi po kayong mag-ingat.